So yun nga, shout out sa inyo mga RENZ TV. Andito tayo ngayon sa Unitop Dasmariñas, Cavite. Ayan, sa lawak ng parking area dito, halos mapuno na. Dito na nga ako nakapark sa may pinakadulo na area ito. Dahil doon may malapit sa entrance ng Unitop, halos wala na akong masingitan. Walang bakante. Dito sa area ito, may mga bakante pa dito. Marami-rami pa naman. Ayan, oh. Ayan, parking area pa yan. Dalawang sasakyan pa pwede dyan. Ito nga pala yung exit. Ayan. Ayan ang pinaka-exit. Pag kumanan ka, papuntang SM Dasma. Dito naman sa area ito, kaliwa ka ay papuntang Silang Bayan. Ayan. At ito nga pala yung pinaka gilid nitong parking. Yan, oh. Napakalinis. Oh, di ba? Bali 6:30 PM na po ng gabi itong oras na to. Ayan. Ayan, i-zoom natin yung Unitop. Pero halos hindi kita dahil doon sa punong yon natakpan siya ng punong malaki. Kaya